Sarap po nito, oh. Ang lalaki, yan. Oh, makikita nyo lang yan, nakabitin-bitin.
Anong ngi, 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 ngi?
Kabitin sa puno. Yun po siya.
Anong ngi, ngi?
Lalaki. Yun, lalaki, oh.
Yan, yung marami, yung apat, lima, kilos.
Yun pa. Ito basta nangitim, kunin na yan. Kasi tinan mo yun doon, inaano ng manok. Tinutuka, ay manok, tinutuka ng ibon. Yun, oh. Meron na naman. Basta bumitak yan, okay na yan. Dami, oh. Yay, dami. Eto, oh. Pag ganyan po, bumibitak na siya, pwede na yan. Pag matataas, pinuputol na kasi mahirap siyang makuha. Di tulad dito, abot-abutin mo lang siya. Pag matataas, tulad po no, para na yan sa ibon, di na siya maano.
Ngi,
Ay, sarap lang magkaroon ng mga prutas sa ano, sa bakuran.
Malabo
May mapipitas ka. Ayan, oh. Ayan. Eto, napitas na namin.